Pero nailagay sa tawag nila catch twenty-two 'no, parang damn if you don't, damn if you do, yung
Mhm.
Mm.
presidente 'no?
'Yan, oo.
Dahil dahil kung ipagpapatuloy niya ito, hindi niya ibe-veto o hindi niya, ah, aayusin eh, grabe ang magiging, ah, backlash sa kanya ngayon 'no.
Hmm. Gagalawan mo na, oo, oo.
Kung
Mm.
Oo.
gagalawin naman niya, lalo na may possibility ng impeachment, eh, magagalit naman yung yung mag-i-impeach, magagalit yung, ah, yung magko-convict.
Oh. Ano. Oh. 'Yun. Hmm.
So, yun yung balanse na ginagawa niya 'no, dahil meron siyang survival fight, eh, ah, laban sa mga Duterte.
Hmm. Mm.
So, habang nangyayari yun ay, ah, kailangan niya suporta ng Kongreso tsaka Senado, kailangan niyang busugin. Pero at the same time, ang pangit ng itsura
Mhm.
Hmm.
nitong nangyaring national budget na naghahatian yung mga senador at saka kongresista, ah, at binabawasan yung mga mahahalagang elemento ng ating
Mhm.
Yun nga.
gobyerno like, ah, ah, universal healthcare, ah, katulad ng, ah, ah, four P's, katulad ng edukasyon. Sa pa isang panahon sa isang panahon na kailangang-kailangan ito. Halimbawa sa DepEd, bagsak yung ating, ah, yung ating educational system ta's babawasan mo pa ng labindalawang bilyon.
Hmm. 'Yun.
Mhm.
So, ah, talagang ang pangit nung itsura ng ating, ah, national budget.
Pangit. Oo.